Hello guys! We are bound to Dublin kasi babalik na si Hopey sa school niya. At syempre, hindi mawawala ang stopover dahil gutom na ang mga persons. Dito sa pinag-stopoveran namin, meron na rin playground sa loob na pwedeng maglaro ang mga bata. So ayan, hindi sila mabobored habang kumakain kami. So nag-decide na lang kaming kumain dito sa Burger King. Habang nag-order kami ng pagkain namin, binabantayan naman ni Mamay ang mga apo niya. Thanks, May! At nakakita na naman sila ng mga machine. So ayan, nabudol na naman ang lola. Buti na lang talaga at mabait si Lola. At syempre, kung anong meron ng ate, dapat meron din yung bunso para fair, walang away. Nauna nga po pala si Papa sa upuan. So ayan, kain-kain muna kami bago magbiyahe ulit. After naman namin kumain, nag-CR muna kami bago umalis. So ayan, nakarating na rin kami sa hotel namin. Oh, siya guys, hanggang dito na lang.